So welcome Relardz TV. Okay no, so sa karon December 31, Bernes. So New Year unya no, atong sugaton ang bagong taon. Karon kay tungod sa pandemic, ang akong i-held or ang akong i-display unya sa pagsugat sa bagong taon kini lang, mga ka-idol. Okay no? Kita nyo to, mga ka-idol oh. Kini, mga ka-idol, tiktik ni sa mais. Karon ako ni siyang lutoon, kung baga ako siyang sumanon. So kung gusto kang mahibaw kung unsaon ako ni siya pagsuman nga ako siyang sugbaon, human na og tiwasa lang ning akong video.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, so sa karon simple lang kayo ang atong ingredients aning tiktik sa mais no. Nakita nyo to, kini lang gatas, tapos gata sa lubi og asukal. Okay. Pwede lang, mga ka-idol, na wala ning gatas, kini lang asukal og kining gata sa lubi. Pero karon naa man ko'y gatas, ako lang po siyang isagol para lalong sumarap. So sa karon ako na siyang i-mix para naa natay ihanda karong New Year. O. So sa pagbutang ninyo og asukal, nagadepende na sa inyo kung inyo bang tamison or inyo bang tama-tamaon. So isagol na nako ning sobra nga gatas nga ako pong gigamit sa macaroni. Kay naa man siya sobra, ako lang pud ibutang diri para mosamot siya og ka lami. Ingani lang magmix, mga ka-idol oh. Dili kayo siya basa para pagbutang nato sa dahon, dili siya murag maglukot-lukot kun dili hapsay ang atong pagbutang sa dahon. So sa karon ako na siyang isulod og dahon no.
So kino, nahuman ra ginako og putos karon, ako na pod ning sugbaon. No, so sa karon ako na ning sugbaon kining suman nga gawa sa tiktik sa mais. Karon ato na ni siyang isugba. Okay no, ingani lang day ka simple mga ka-idol no. Pwede day isugba nato ang tiktik sa mais. Karon pagkaluto ani atong tilawan ug unsa ang lasa. Okay, medyo ni-action na siya og luto no. Okay no, so sa karon mga ka-idol, ako na siyang testingan kung kini luto na ba kay medyo napaig naman. So karon testingan na nako. Wow. Wow. Wow, ang sarap. Pakainit, idol. Napakabango. Good. So ganito lang mga ka-idol no. Unsaon pagluto ang tiktik sa mais nga sugbaon. Karon nakita na ninyo og karon ako na siyang nakaon. Ingani lang siya ka simple mga ka-idol. Kumot pa siya sa bibingka mga ka-idol.